Hello guys! Sa video na to, uh, meron naman tayong tangke na hinugasan. Ano? Sobrang dumi ng tangke na to guys. Sasabihin ko sa inyo, nakabili ako ng dalawang pisa amin, tatlong pisa ng motor dahil lang sa tangke na to. Nakabili ako ng bagong karburador, nakabili ako ng stator, ng pulser. Nag-order ako online kasi walang available dito. Nakabili pa ako ng spark plug. Uh, subukan ko din gumamit ng ibang ignition coil. So kamuntikan ko na din bumili ng panibagong C D I. So ang problema lang pala is yung tangke niya. Yung tangke, madumi yung loob, tapos may halong tubig. So kaya kapag pinapaandar yung motor, hard start, then namumugak-mugak. So nung una akala ko timing, so paiba-iba na na timing, baklas ng mag nito cover kasi akala ko mali yung pagkakasipat ko ng timing, pero hindi, ito palang tangke yung problema. So yan, nakabili na tayo ng mga pyesa pero hindi ko na alam kung anong gagawin, gagawin natin dito. So ganito lang ang gawin nyo guys ha. Yung suka ilagay nyo sa tangke, ibabad nyo twenty-four hours. Ngayon kinabukasan, pagka hango nyo ng tubig, kung madumi pa rin, hindi pa kayo satisfied sa linis na nakikita ninyo, uh, pwede nyo siyang ibabad ulit. So gamitin nyo lang ulit yung suka, din kung magkulang, dagdagan nyo lang ng panibago hanggang sa makuha nyo yung linis na gusto nyo. So sa pagbabanlaw guys, hindi tayo gagamit ng plain na tubig lang. So maihahalo tayo sa tubig to neutralize the acidity ng suka. So para ma-neutralize natin yung acidity ng suka, kailangan natin ng baking soda. So marami namang available dyan na baking soda. So yun, bumili kayo doon. Then banlawan nyo maigi. So unang banlaw, sobrang dumi pa niyan. Pangalawa, pangatlo, hanggang sa malinis na yung pagbabanlawan ninyo. So ngayon, kung malinis na yung ban, uh, pag pinagbanlawan, doon nyo na siya uh, hihintuan para ma-sure natin na malinis tsaka natuyo na yung loob na, no? So pwede tayong gumamit ng heat gun, torch, or yung butane para ma-sure natin na tuyong-tuyo na talaga yung loob. So bugahan lang natin yung loob hanggang sa uminit para ma ano natin na tuyo na talaga, tsaka malinis na siya. So ganun lang ang proseso guys. Yung sa akin, umabot na ng five days. Hindi naman siya bumalik ng kalawang. So may iba kasi nagsasabi, kaya niya nakikita nyo sa video, kinuskos ko yan dahil hindi abot. Kinabukasan, nagka-problema na naman siya, sobrang kapal ng kalawang dahil hindi ko binanlawan agad yung inabot ng suka. So pero ngayon guys, hindi naman siya kinalawang sobra dahil nga nalinisan naman din. Nadaanan na siya ng tubig na may halong baking soda. So yun lang, sana may natutunan kayo sa video na to. Salamat at ingat.